Hello guys! Ayan, kumusta po kayo dyan? Medyo hindi okay ang aking pakiramdam kasi nagsisail kami and maalon. Kaya nakatambay ako dito sa aming lounge. Pero break naman kami kaya okay lang. By the way guys, marami nagtatanong sa inyo kung paano ba mag-start mag-yachting. Hindi lang po dito sa aking TikTok, kundi sa aking page na rin. Unang-una po, kapag gusto nyo pong mag-yachting, unang-una nyo pong gagawin dyan ay kukuha po kayo ng mga training na aangkop po sa inyong posisyon na pag-a-applyan. Kung ikaw po mag-housekeeping, kailangan nyo pong kumuha ng STCW, SDSD, yung pong STCW nyo at saka SDSD, kailangan nyo po yung ipa-COP. Tapos kukuha po kayo ng Seaman's Book, kukuha din po kayo ng food hygiene beverage, meron din po tayong housekeeping na training, or kung gusto nyo po mas maganda, kuha po kayo ng multiple. Yung multiple po na tinatawag, meron na po dong housekeeping, meron na po dong service, meron na po doong flower arrangement, coffee making, wine making, cocktail making, para po isang take na lang po ninyo yun. And kuha din po kayo ng PDSD, pero yun po naman ay kung gusto nyo lang. Pero kung may SDSD na po kayo, hindi nyo na po kailangan kumuha ng PDSD. Crowd management is karagdagan po yun kung gusto nyo na lang pong kumuha noon. Pero ang ibang boat hindi na po naghahanap ng crowd management, pero meron din pong mga boat na naghahanap ng crowd management. Sa mga mag-a-apply naman po ng deckhand, mga ibang position pa, iba naman po ang training noon. So itong sinabi ko po, ito lang po ay para sa mga mag-housekeeping. And kung kayo naman po magsi-service, the same training po, pero kukuha po kayo ng silver service. Importante po dyan na may food hygiene po kayo kapag magsi-service po kayo. So, ayun, paano naman po mag-apply? So, ang pag-apply naman po, tiyagaan niyaan. Kailangan po, matyaga po tayo mag-apply. Tapos, gagawa po tayo ng magandang CV. Meron po tayong mga agency dyan sa Pilipinas. Pwede po kayong mag-walk-in sa mga agency or kaya mag-check po kayo ng kanilang website. And doon pwede po kayong mag-submit ng inyong mga requirements. Complete requirements po ang kailangan. Hindi po kailangan kulang-kulang, hindi po pwedeng kulang-kulang ang inyong requirements kasi hindi po kayo ma-hired. Especially kung wala po tayong mga experience, hindi po ganun kadali ang mag-apply, kaya kailangan nyo po ng tiyaga. Tapos meron din po tayong mga application katulad po ng Yachspot, Viking Crew, meron po tayong mga FB page po na mga ano po ito, mga group ng yachting. So kailangan po nyo mag-search kung ano po yung mga FB group ng yachting. Tapos doon po kayo mag-apply. So madali po doon mag-apply kasi marami po doon nagpo-post ng mga Mga ano, hiring po sa yachting. So, napakadami po doon, napakaraming groups. Magsipag lang po kayong mag-search. Meron din po tayong mga LinkedIn, Instagram, pero hindi po yan masyado. Ang advice ko po, mag-apply po kayo sa mga agency tapos sa mga application po like Yatspot. So, yan po. Diyan kasi ako sa Yatspot nakahanap din ng trabaho. Kung meron naman po kayong kakayanan, kaya nyo pumunta ng Dubai, isa din po yun sa choice kasi doon po ako nagsimula sa Dubai. Nag-visit visa po ako sa Dubai, dala ko po ang aking mga requirements, tapos doon na po ako nag-walk-in sa Marina. So, ayan, medyo magulo, pero gutay-gutayin po natin yan kapag may time po ako, isa-isahin ko po sa inyo. So, sipag at tiyaga lang po, at saka talagang huwag po kayong susuko kasi medyo may kagastusan din po ang pagte-training ng pagsi-seafarer po. Kaya yun po, good luck po sa inyo.